Hello guys, naa tay violation sa Facebook, guys, na music rights ta, copyright claim do. Nya ato na lang i-voice over ni, guys, aron nga mopadayon atong pag-share sa atong video.
Mo kuan ba gyud? Ang iyang battery ba kay di
Titanos, mga kaigsunan. No, kay ang titanos makakuan man ta ato, no, makapa-inject ta dag anti-titanos og kini ni ang makibaw ta nga natunog ta. Pero ang leptospirosis,
Boss,
mga kaigsunan, nga na nasudlan dito ng mga
na
Ito, negosyante na to.
Usa man nga kung doon na kay open wound, no? Kung doon na kay abli nga samad ba? Kini na pero at least samad, no? <laughs> Samad na kay samad, mga higala. O niya ning ubog ka sa tubig sa baha. Ubog mo sa tubig sa baha niya na dito daghan kay ilaga. So, matod pagikan sa ihi sa ilaga na mga higala ng bakterya sa leptospirosis. Musud ko dito sa imuhang moto ihang entry ang imuhang open wound kat imuhang samad, mga higala. Musaka din na imuhang ang bakterya na musaka din na sa imuhang lawas hangtod, mga kaigsunan, ha, kini ni ang kagaw, mga higala, mo ipo na sa imong dugo. Sis gila, no? Doon natin mga kaila nga hapit gyud mapildi anang maong kuan mo na nga di madali, mga higala. Ang delikado gyud mo patay gyud ang maong sakit, mga kaigsunan, mo na nga makabati mo mga sintomas ana. So adto gyud dayon mo sa doktor, no? Nga gawas aning leptospirosis. Doon na ra ba nahibaw-an day karon, no, nga mga scientist ayo, mga kaigsuonan, kining dunay nakuhaan nga infrared nga video, mga higala, ito sa China nga kini ni ang nakita gid, bro, sa video nga infrared nga ang ilaga nagatang siya sa kwaknit nga nagsigig lupad-lupad. Pagkaprinta niya, sus, gikauhat man sa ilaga ang kwaknit.
Ano iyang sakit? Mo kalit lang kalubat. Ano sakit sa ato ang kuan? Pasyente. Bisag i-connect nimo sa iyahang charger, no? Kaning charger niya diri ako naman ning giayo. Ang dili gihapon siya mo hatag og maayong supply. Malubat gihapon siya. Kay kining ato ang gigamit nga board, gamay man ni siya og speaker kay KTS man ni. Nya kini atong gigamitan, Cyber Home ni siya nga Bluetooth speaker.
Hello guys, mao na ni ang atong trabaho ganina, pasyente nato. Nya dili ni siya mo tarong og charge, guba iyang charging pin nya, guba po diya ang charging IC nya. Ang original nga board ani diay, guys, guba na sa niya, mo ni atong gipuli nya, gubaon sa <laughs> mo na atong gi-repair, ato na lang gi DIY. Diode lang atong gi jumper, guys, para back to normal. Bye bye, thanks for watching. God bless.